Eh dito na lang, ito muna, patayin muna natin to. Pag napatay natin to, saka tayo susugod sa taas. Kasi nandun sa taas lahat, dapat mapatayin muna natin tong isa na to.
Mindset ba? Mindset?
Ay, nandun sa babang isa! Ang gulo-gulo nyo naman! Pag napatay natin to, what happening? Oh. Ayun oh. Ito, manyak, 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 manyak! Manyak lang, manyak lang! Uwi muna kayo! Ah, manyak ka, manyak lang, manyak lang. Oh, tragis, manyak lang, pre!
Ang galing, ang galing!
Mambububog tayo ng mga bata dito sa low rank, ha?
Hindi, wow.
Nai-stress kasi ako dun sa main account ko, pre. Nakakabwisit yung mga kalaban, mga supot naman, mga bugok, no?
Bobo ka kasi.
Puro plisip dun, pre. Puro plisip. Kaya dito, masukid dito sa low rank.
Talaga, Charmin?
Pwede na natin agad yan. Let's go this. Let's go this. Wala, ito palang emblem ko.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Yung mga kalaban ko, mga pre. Mga 4 years old, 5 years old. <laughs> Oh, pre, tapos yung mga baguhan, bugbugin natin, pre, ba?
Hindi totoo yan.
Parang sa kani, fraternity, ba? Pag papasok sila, bubugbugin muna na. <laughs>
Anyabang mo, angas mo, ah.
Ba't di nag-play-play? 100% na ako, ah. Ba't di nag-play-play?
Bahala ka sa buhay mo.
Oh my God, kailangan natin dito i-reset. Ay, sus! Mariusip! Ipki na ako, pistimin! Baka mamaya di na ako makalaro.
Boom deserve.
Ay, napakayawa naman talaga itong kinabuhi na ganitong ay earth, earth. Oo! Pisti boy!
Daddy, chill.
Ayun yung mga bata, pre, doon tayo sa taas. Ito, pre, oh, pid, pid, pid. Nagpapapid ka ba? Nagpapapid ka ba? Pagkain ka ba? Pagkain ka ba? Aba, umuwi. Pasukin mo, pre, pasukin mo, pre. Pasukin mo. Matapang ka, di ba?
Ba't ako matatakot?
Layan ka, di ba? Pasukin mo, pasukin mo. Pasukin mo, pre, pasukin mo, pre. Umaatras siya, pre. <laughs> Ala, lumalaban, pre.
Bobo ang puta.
Ay, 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 nag-armor, pre. Ala, gago, pre. Ala, ala, pre, papatay niya ako, pre. Ala, ala. Pisti, ay, ay.
Oh, kalma.
Ay, ay, sus Mariusip. Back, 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 bakero, bakero, bakero.
Talo.
40 stack na ako. Ang bilis, ah. Ang bilis, ah. Tatapang talaga ng mga kasama natin, pre. <laughs> Mga lahing matatapang do, pre, no?
Ba't ako matatakot?
Eh, pre, eh, pre. Ito, pre, ito, pre. Pagkain. Pagkain! Ulam! <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Masarap pa masyado. Para kang chef. Chef ng buhay ko. Walang makakapigil sa akin sa sabis dito. Wala!
Daddy, chill.
Tulad nito, pre. Ulam.
Ang lakas, oh. Oh my God.
<laughs> Ang sarap. Nakaka-enjoy. Nakakalagit. Ang sarap ng bugbog dito sa lorang. <laughs>
Ano ka nasisira, ulo?
Pwede ako papatay sa taas, ah. Ay, gago, bakit dito? Sabi ko sa taas.
Ayun, patay na naman, pre.
Lakas mo!
Ito pa, pre, oh. Ito pa, pre. Hi, bata! Musta ka na? Ikaw pa. Last kill na, bata! Ayaw mag-last kill, bata. Ayaw mag-last kill ng bata! <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Nakaka-NJM dito, ah. Hindi ako na-stress, pre. Ang sarap dito, men. Feel na feel mo yung heaven, eh, no?
Nakadrugs ka ba?
Ayan pa, oh. Dito na naman, oh. Ayun na naman, ulam. <laughs> Ang sasarap nyo! Ba't ang sasarap nyo? Ikaw pa! Ay, buhay, pistinyawa talaga. Ah!
Wow naman!
Nakakakilig, nakakakilig dito, pre, ha? Sabis, pre, unlimited sabis, pre. Unlimited sabis. Ito pa, dalawa na naman, oh. Stop, plus 20, plus 20. Plus 20 ka, plus 20 ka sa akin. Plus 20 ka sa akin. Plus 20 ka sa akin. Ikaw pa. Ito, sabis na yata to, pre. Sabis na yata to, pre. Huwag mo patayin! Ay, pisti ka!
Sorry, sorry.
Sabis na yun, pre! Ito, pre, sayang nandun sa baba yung isa, oh. Dapat nandito yung tatlo, tapos papunta tayo doon. No? Ito. Patayin muna natin to. Sabis na to, pre. Dito, dito, may pupunta yata dito, may pupunta yata dito. Wala, wala.
Bobo ang puta.
Sige lang, sige lang, palapitin natin. Paano ba magsabis dito? Ito, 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 ito. Huwag mong patayin! Ayan, ayan. Ay, back, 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 back. Mamaya na, mamaya na.
Bahala ka sa buhay mo.
Oh, sabis na talaga to, sabis na to, sabis na to, pre. Uy, ba't nandun sa baba yung isa? Yun muna patayin natin, yung nasa baba. Magulo sila kung saan ba tayo pupunta dito.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Pero unahin natin to, unahin natin to. Ito muna ang tokmol na to. Halika dito kasi magsasabis ako. Patay yung isa? Ay, nandun na yung isa, oh! Ay, si Raulo, yun muna unahin natin. Uy, nagpakamatay.
Bobo ang puta.
Paano bang plano dito? Paano ang plano? Ito, patay ito. Sabis to sa akin. Ito na. Pasukin na natin yan. Sabis na tayo. Tuloy-tuloy na to. Tuloy-tuloy na to. Double kill, double kill, double kill.
Magaling kang kupal ka.
Ayan, double kill. Ito na. Ito na, ito na. Ito na. Ito na, ito na. Triple kill. Triple kill. Ito na. Dito ka, pre. Dito ka, pre. Yan. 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 Ay, putang ina. Putang ina nga to, regaga!
O kalma.
Eh, dito na lang. Ito muna, patayin muna natin to. Pag napatay natin to, saka tayo susugod sa taas. Kasi nandun sa taas lahat, dapat mapatayin muna natin tong isa na to.
Mindset ba mindset?
Ay, nandun sa babang isa. Ang gulo-gulo nyo naman. Pag napatay natin to, what happening? Oh. Ayun oh. Ito, manyak, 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 manyak. Manyak lang, manyak lang. Uwi muna kayo.
Ah, manyak ka, manyak lang, manyak lang. Putragis, manyak lang, pre!
Ang galing! Ang galing!
Sabi gusto ko! Mamaya, punta tayo, patayin muna natin yung isa. Patayin nyo yung isa, pauwiin nyo! Pauwiin nyo, pauwiin nyo!
Tatamahan kita.
Patayin nyo yun, patayin nyo, patayin nyo, patayin mo, patayin mo. Nice one, nice one, namatay. Nandito na sila lahat. Pag pumunta sa baba, ay, ayun na, ayun na. Ito muna unahin natin, ito muna unahin natin. Sigurado may kasama to dito eh. Sigurado may... Ay, putang ina mo, Roger!
Sorry.
Pisting yawa, Roger, oy, ay awa ka! Pagkabastos. Ito na lang. Ay, naku, kinabuhi!
Nakadrugs ka ba?
Ang gulo-gulo kasi ng mga kasama ko kung saan-saan nagpupunta. Hindi pa ako nakakasabit, kaya kailangan ko magsabis dito. Huwag mong patayin! Wag! Wag! Ito na, ito na, sabis na to. Agay, agay, agay! Ayan na, triple kill na, sabis na to, pre.
Tumesting ka!
Pre, pre, pre! Oy, dito! Ayan na, ito na, pre. Ito na, pre. Agay, hindi pa. Back muna kayo, back kayo, huwag niyo tapusin! Wag, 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 wag!
Bahala ka sa buhay mo.
Wag muna, wag muna, wag niyo muna tapusin, wag niyo muna tapusin. Please lang, please lang, please lang, bigay niyo sa akin ang sabis.
Huwag kayo iiyak.
Maluoy mo yung tahon. Patay ka, patay, patay, patay ka. Ito na, ito na. Ito na! Ito na! Ito na! Halika, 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 halika.
Ano? Palag! Ano?
Halika, lumabas ka, lumabas ka to. Ay, putang ina! Ayaw pa din!
Talo!
Ayaw talaga ako bigyan ng sabits at tapusin na ng mga kasama kong ipal. Ay, nako. Sus, Mariusip. Isti, uy. Ayaw ko bigyan ng sabits.
Bobo ka kasi.
Ibigay niyo sa akin ng sabits ba? Ito lang tayo dito sa Lorang, pre. Sarap dito, pre. Ah, I feel the feelings here, man. I feel the feelings here pag nambubugbog tayo dito, eh, no? Ang sarap!